Ang pagiging buhay ng isang ukay seller, hindi madali. Magbubukas ka ng bulto, mamamalansya, maglalaba, after that magsusort ka pa. Ang pagiging ukay seller, akala ng iba, madali. Pero ang totoo niyan, hindi madali. Nakaka-drain ng utak, nakaka-stress. Gayunpaman, ang pagiging ukay seller kaya magpabago ng buhay ng isang tao. Aminado tayo, marami sa ating lahat sa ganitong negosyo ang uh, umasenso na sa buhay. Nakabili ng sasakyan, nakabili ng bahay, mga ganun. So, kaya kapag ikaw papasukin mo yung ganitong negosyo, kailangan marami kang baon na pasensya. Milyon-milyon ang baunin mo pasensya dahil nandiyan ang mga bogus na buyer, joy miner kung tawagin. Andiyan ang mga R T S, return parcel. Ang daming mga papers na kailangan mong asikasuhin. Isa pa dyan si B I R. And then, si platform na TikTok. Ang daming restrictions. Doon pa lang, masakit na yung ulo mo. Kaya, kung papasukin mo ganitong negosyo, kailangan matatag ka. Kung mahina ka, siguro wag na lang. Pero, syempre, sa ganitong business, sa business, hindi naman araw-araw lakado, paldo. Kasi syempre, hindi naman araw-araw Pasko. Hindi araw-araw may pera ang mga tao. Kaya, may mga araw din na matumal. Pero syempre, kahit ganun pa, kahit gaano pa katumal, huwag kang, huwag kang susuko. Dahil marami na rin mga online seller ang sumakit ang ulo at hindi na nagpatuloy sa ganitong business. Siguro sa ganitong business, matira matibay ka na lang. Kung malakas ka, matatag ka. Dasal lang ang kailangan, mga madam. Sabi nga nila, as long as you're doing your best, there is always a hope. Kaya, laban lang. Kapag alam mo napapagod ka, pahinga ka. And then, kapag alam mong okay ka na, lumaban ka ulit. Ganun. Kasi ako, ganun ginagawa ko. Aminado ako pagka ako nag-stress sa mga joy miner, kay sa lahat ng restrictions, mga ganun. Nagpapahinga ako. And then, kapag okay na, ayun, saka ako, saka ako lalaban ulit.
Huwag ka lang susuko kasi may mga may mga uh, times naman na, I mean, darating naman yung araw na magtatagumpay lahat ng pinaghirapan mo. Eh, masasabi mo na, ay, worth it pala to, buti hindi ko sinukuan. Ganun. Wala naman trabaho na madali. Lahat mahirap. At walang negosyo na madali din. Walang ganun sa buhay, mga madam. Kailangan pagpaguran natin kung gusto natin umasenso sa buhay. 'Di ba? Kaya sa mga gustong pumasok ng ganito, pakatatag lang kayo. Huwag kayo matakot. Um, dasal-dasal, sipag-sipagan lang. Basta kapag ka alipin ka ng salapi. Kailangan magsusuko mga madam, kaya natin to. And then, balang araw, magiging worth it naman. Siguro ito yung negosyo or trabaho na kahit gaano ka-stress, worth it naman siya.